Iniuugnay nga po ang inyong pangalan dito sa mga illegal na POGO. Ano nga po ba talaga ang inyong kaugnayan dito sa Whirlwind Corporation? Kayo po ba ay abogado o hindi?
Abogado po talaga ako ng Whirlwind Corporation. Sa katunayan po, umaapir ako sa hukuman para sa Whirlwind dyan po sa uh, M T C Porac, no? At saka sa M T C Angeles. Ako po ay naging abogado nila noong Setyembre dahil nga po nadiskubre nila na meron na silang writ of execution sa ejectment doon sa lugar kung nasaan yung uh, mga building na pag-aari ng Whirlwind. Pero ang Whirlwind po, hindi po siya POGO operator. Siya po yung nagpapaupa doon sa Lucky Star ninety-nine, Lucky South ninety-nine na siyang uh, merong lisensya dati ng POGO at siya, siya rin po ang service provider. Now, alam ko naman po yung negosyo ng service provider dahil nung panahon ng uh, uh, quarantine, nung meron pa tayong COVID, ay uh, nakipag-ugnayan ako doon sa PAGCOR at saka doon sa Association of Service Provider. Sila po talaga ang lahat na nagbibigay ng serbisyo sa mga POGO kasi ang mga POGO po ay mga Chino po yan. Dahil yan po ay yun nga, no, electronic uh, casino sa China, lahat po sila ay Mandarin speaking. So trabaho po ng service provider na bigay yung uh, physical premises, yung mga equipment, yung mga software, at pati na po yung liaison sa gobyerno.
Nabanggit nga nitong si attorney yung Whirlwind Corporation na ito na sinasabi nga na nagpapaupa, tama po attorney, nagpapaupa sa Lucky South.
Opo, at saka service provider po siya.
Okay. Okay. At service provider, Whirlwind Corporation, hindi po ba't ang may may-ari ng lupang yan, dati bang, di ba dati pong golf course yan?
Well, sa, sa ngayon po ha, pag-aari pa rin po yan ng pamilyang Cruz.
Yon, opo. Ang, ang may may-ari po nito, attorney, ay ang pamilya po ni Ginoong Ruperto Cruz na ngayon po ay mayroong problema among themselves, right?
Uh, oo. Tama po. Tama po. In fact, nagdidemandahan po.
Okay.
Kaya nagkaroon ng problema itong Whirlwind. Pumasok sila sa isang uh, contract of lease doon sa tatay, si Ruperto.
Mm-mm.
Eh, ang nangyari pala, ang registered owners, yung mga anak. At hindi naman alam Whirlwind na nagdidemandahan yung ama at saka yung kanyang mga anak.
Okay. Okay. Okay, sige. So, practically po, ano ang tawag sa kumpanyang Whirlwind? Ano ito? Ano siya? Ano siyang uri ng kumpanya?
Real estate po talaga ang kanyang negosyo.
Okay. Whirlwind Corporation, nakipagtransaksyon sa pamilyang nag-aaway-away at ngayon po, oh, paano po napasok yung uh, Lucky South dito? So may mga building doon. Sino po nagpatayo ng building na ngayon nga po ay lantad at sinalakay po ng P A O C?
Ang nagpatayo po niyan ay Whirlwind. Pero pinaupa po nila yan sa Lucky South ninety-nine.
Okay.
At uh, meron naman po sila mga kontrata.
Okay. Uh, nagpatayo ng building. Uh, attorney, kailan po kayo naging abogado po officially ng Whirlwind?
September of twenty twenty-three, dahil nga po dun sa kaso na ejectment, na meron na silang writ of execution.
Okay. Opo, opo. Kasi po ngayon may mga issues na ito po mga building na ito na itayo umano ng walang tamang permiso dito po sa L G U. Ito po'y alam po ninyo.
Hindi na po, kasi September of twenty twenty-three lang po ako naging abogado tungkol na po dito sa kaso ng ejectment.
Okay. So kung kayo po ay uh, abogado nga po ng Whirlwind, ano po, at ang inyo pong kausap dito ay yung Cassandra Ong na sinasabi po ninyong sekretary ng korporasyon?
Opo.
Opo, okay. So ngayon, um, itong sila Cassandra Ong ang kausap ng Lucky South para po sa pag-upa sa mga building na ipinatayo ng Whirlwind, pero hindi po nagbabayad yung Lucky South.
Well, nagkaroon na po sila ng problema. Kasi nga po, unang-una, di umano, na-dispalkohan sila nung kanilang representative sa PAGCOR. Pangalawa, noong mga panahon na yon, eh talagang ang eksplanasyon daw ng Lucky South, eh talagang wala sila ding mga locators dahil patapos na rin ang kanilang lisensya. So hindi naglo-locate yung mga ibang POGO operators doon hanggang hindi ma-renew ang kanilang, uh, lisensya. So ang pagkakaintindi ko po doon, halos skeletal na lang talaga ang kanilang operasyon, bagamat meron pa silang lisensya nung buwan ng July kung saan sinamahan ko sila sa PAGCOR.
Opo, um, service provider ng Lucky South ang Whirlwind sa ano pong serbisyo?
Lahat po eh. Kasi pagkakaintindi ko nga, hindi lang sila nagpapaupa ng physical premises, pati yung mga computers sila nag, uh, nagbili at nag-install doon, yung mga software sila rin nag, uh, ang, uh, nag-provide, at uh, sila rin yung uh, in charge pagkuha ng mga Pilipinong mga empleyado, sila rin yung uh, kumukuha ng uh, security agency at saka ng mga manning agency.
Mm.
So ganyan po talaga ang trabaho nila.
Mm-hmm.
So ang gagawin lang ng POGO operator, mag-ooperate talaga sila.
Sino po ang POGO licensee? Kasi sabi nga po ninyo, ay, di ba, may lisensya po naman itong POGO dyan sa Porac. Sino ang may hawak ng PAGCOR license?
Lucky South ninety-nine po ang uh, licensee ng PAGCOR.
Alright, so yung pong binabanggit nyo na service provider, kasama ho ba ang Whirlwind, si Cassandra Li Ong, sa mga unang naglakad ng PAGCOR permit para po sa Lucky South?
Ang pagkakaalam ko po, ang lumakad ng PAGCOR permit ay yung representative din ng Lucky South ninety-nine na isiniwalat naman po sa Senado na itong isang Dennis Cunanan.
At uh, dito po sa pagkuha po ng permiso, ano po, ng um, ng Lucky South ng PAGCOR sa ng PAGCOR license, maari po bang sabihin natin na dito po may impluwensya rin po on tumulong itong si Cassandra Li Ong?
Hindi ko po alam kasi nakilala ko na po sila ay, uh, one, yung tapos na ng eleksyon, no, twenty twenty-two na, kung saan meron na talaga silang lisensya kasi tatlong taon yung lisensya nila at kung, uh, na-meet ko po sila ng, uh, twenty twenty-two, eh, meron na po talaga silang, uh, uh, lisensya ng dalawang taon na.
Mm-mm. Opo.
So talagang ang lumakad po dyan, sila Dennis Cunanan yan.
Mm-hmm. Ano po ang inyong personal knowledge na pagkakasangkot dito ng Dennis Cunanan sa usapin po ng PAGCOR license ng Lucky South?
Well, ang alam ko lang po talagang hook, line and sinker, siya talaga nag-ayos ng lisensya ng Lucky South.